Kilala ba ninyo ito mga kabradex? At kung sino ba ang nakaalam o ano ang pangalan nito? Kilala ba ninyo ito mga kabradex? At kung sino ba ang nakaalam o ano ang pangalan nito mga kabradex? Sa hindi pa po nakakilala nito mga kabradex, gusto ko pong ipakilala sa inyo na ito ay uh, isang uson-uson ang tawag nito dito sa amin mga kabradex.
Ambot kay presko kay balik ninyo na tubag niya kay.
O di kaya alam ko rin na anong tawag doon sa iba.
Kuha
Ay may kang
Ito ay bulaso mga kabradex.
Kay para madako po na.
At ang pangalan nito sa English mga kabradex, ito yung tinatawag na mud lobster.
Para madako po. Kita kayo eh. Asa asa ron?
Pakan gino?
Kit kayo, samad ko.
Ito ay makikita niyo mga kabradex doon sa tabing ilog o di kaya doon sa kadalasan mo makikita itong uson-uson mga kabradex ay nasa maputik na lugar mga kabradex.
Samad ko atong iyang kuan ba Tito Rick? Tupakan ka na aron.
Itong ganito mga kabradex.
Kuha dodong, kuha dodong.
At ang, ang kaibahan ng kaniyang tahanan mga kabradex, yung butas na tinitirhan niya mga kabradex, iba talaga doon sa uh, kuray.
Kan buong mo.
Kasi ang kuray ay flat lang yung kanyang butas mga kabradex, nakikita.
Kan karon na.
Pero itong butas niya mga kabradex ay tinatabunan niya ng lupa.
Talawan pud kini bibi.
Parang punso lang kung makikita mo mga kabradex ang kanyang butas nitong nitong uson-uson.
Wa talawan kayo. Hapit pa ko paakan.
Iba talaga yung kanyang uh, tahanan. Iba talaga yung ginawa niyang butas. Ganito yung bahay ng uson-uson mga kabradex, yung bulaso mga kabradex. Kung titingnan niyo mga kabradex, nakatambak yung putik mga kabradex. Ito bago to. Kasi hindi pa niya na, natakpan yung butas dito. Bago to. At kung makikita niyo yung putik, parang bago pang kuha niya yan mga kabradex. Bagong kinuha niya doon sa putikan. Ayan, sinira natin mga kabradex. Parang ano lang, yung itsura niya parang punso. Ayan po mga kabradex. At ito naman yung butas ng kuray. Marami ito dito sa lugar namin mga kabradex, itong uson-uson mga kabradex, kasi wala namang kumakain ito dito sa amin. Wala pang kumakain dito ng ganitong uh, mud lobster mga kabradex. Hindi pa naobserbahan ng mga tao ditong kumakain ito. Kaya ito nahuli natin mga kabradex. Nahuli ko po ito. Ito nakikita ko sa tabing ilog. Kaya Kinuha ko lang para videohan. At pagkatapos nito mga kabradiks ay i-release na po natin doon. Ibabalik ko po ito mga kabradiks. Babalik ko po ito sa ilog. Kasi hindi naman natin kakainin. Masasayang lang to. Mabuti pa ano sila, dumadami to pag dahil pag pinakawalan po natin ito mga kabradiks, may posibilidad na dumadami ito. Dumadami itong mga uson-uson dito sa lugar po namin. At dumating ang panahon, balang araw, ay madiskubre ng, ng mga tao dito na pwede pala itong kakainin. So, hindi na ito mai- maubos na madaling mauubos kasi dumadami na sila. Kaya sa, sa ngayon mga kabradiks, pakawalan muna natin ito. Ganyan po ang dapat iisipin natin. Isipin natin na huwag nating abusuhin sila kasi hindi naman natin kakainin. Kaya i-release ko na lang itong uson-uson na to para pagdating ng araw, ma pagdating ng araw ay may maka- maulam at makakain yung mga kabataan na sumusunod sa atin.
Tayo pang gikutkot.
Kasi marami pang
Kutkot siya.
Oh, yuta yang gi wakil ki anak.
kabataan na nangangailangan ng pagkain, nangangailangan ng ulam.
Mhm.
Pwede itong ulamin mga kabradiks dahil nakikita ko na po ito mga kabradiks na sinubukan ng kinakain ng iba doon, doon sa ibang lugar mga kabradiks.
Kaya atras na.
Pwede itong kainin. Masarap to mga kabradiks. Alam kong masarap to. Pero dito sa lugar po namin hindi pa na-discover ng mga tao dito kasi uh, dito sa amin mga kabradiks, ang daming isda dito. Ayan mga kabradiks, di ba nakikita nyo sa mga video ko na maraming isda po dito sa lugar namin.
twenty-one, twenty-four.
Na po mga kabradiks, dahil nangangako po tayo na pakawalan at i-release na itong uson-uson na to, itong bulaso mga kabradiks.
Tayo ta. Mga yuta.
Ayan na, kung makikita nyo, nasa tubig na siya mga.
Hantod magkalalo.
At ito lang po ang video sa araw na to mga kabradiks. Don't forget to like and share mga kabradiks. At sa hindi pa po nakasubscribe po sa aking channel, please subscribe naman po mga kabradiks. At huwag niyong kalimutang pindutin yung bell button sa baba para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pang mga video. At ang masasabi ko lang mga kabradiks, good luck and God bless po sa ating lahat. At ito ang inyong kabradiks.